Hello, hello, Libra Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for December 1 hanggang December 7. So mga Libra, let's begin. Inhale and exhale at the center of your reading, your core energy. Meron po kayong Justice card. Beautiful, beautiful. Hustisya, hustisya, hustisya. In the area of what you need to focus on, the Queen of Pentacles. In the area of what you need, you have the Three of Cups. Wow! You need to celebrate daw. Kailangan daw mag-relax and bonding time. Mamaya clarify natin yan. In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Wands. Beautiful. In the area of your near future, you have the Two of Wands. Beautiful, beautiful. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Judgment card. In the area of your fortune, you have the Queen of Cups. Wow, tatlong queens ito. Queen of Wands, Queen of Cups, and Queen of Pentacles. Interesting. Mamaya pag-usapan natin yan. In the area of your divine messages, meron po kayong Death card. Beautiful. At ang outcome niyo po for the week, ito yon Libra. Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you, thank you muna Libra sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Salamat po. Yan lang po talaga yung only way to support me kapag meron po tayong libreng reading for Libra sa ating channel. So thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your energy, you have the Seven of Swords. Kayo po'y pinapayuhan ng iyong spirit guides, Libra, na magkaroon ka daw ng makabagong diskarte tungkol sa mga bagay na inaasikaso mo. Kasi narinig ko kung ano yung ginagawa mo before, parang hindi na siya gumagana, no? Siguro napansin mo yan this time, na parang meron kang inaasikaso, binubuo, ginagawa na para bagang mintis or hindi sapul na sapul. So you need to really reinvent. Kumbaga parang kailangan mo mag-upgrade, mag-level up sa iyong aksyon, sa iyong ginagawa in order for you na magkaroon na ng makabagong resulta. Kumbaga. Narinig ko rin dito, maging secretive ka daw muna. Huwag mo daw muna ipamalita sa ibang tao yung ginagawa mo. Learn to work in the dark, work in shadows. Kasi kapag marami nangingialam, alam mo naman, di ba? Siguro naranasan mo na rin yan. Sa dami na nangingialam sa ginagawa mo, lalong gumugulo, lalong tumatagal, lalo kang nawawala ng focus. So ngayon, learn to be secretive muna. Kung kaya mo tong gawin ng tahimik lang at wala masyadong fanfare or broadcasting sa ibang tao, no? Do it.
Pero ngayon, sabi dito, kailangan hands-on ka dyan. Okay? Bigyan kita ng card of the week. Courage. Courage lies within you. You have the power to overcome anything. So, kailangan mo ng katapangan this week, Libra, para ito ay magawa mo. Medyo nakakatakot siguro to or meron kang alinlangan kasi nga parang ikaw yung punong abala, ikaw yung gagawa ng paraan, ng makabagong paraan para maasikaso ito. Kaya wag mong doblehin ang pressure sa balikat mo. Gawin mo lang yung makakaya mo and be brave. Okay? At the center, meron po kayong justice card. Hustisya, hustisya, hustisya. Ngayon nakita ko na talaga namang kumikilos ka para magkaroon ng magandang outcome yung ginagawa mo or hinihintay mo. For some of you, nakita ko rito na kailangan mo daw aralin. May kailangan kang malaman eh. Meron kang impormasyon na kailangan butingtingin, kailangan klaruhin para maging bala mo moving forward. Narinig ko, huwag kang umasa sa sabi-sabi ng ibang tao or sa opinion ng ibang tao. Kailangan ikaw daw mismo kinakalkal mo. You need to see it with your own two eyes. Kailangan meron kang pruweba. Kailangan meron kang kakapitan na legit na bagay na alam mong magagamit mo para pagtulay mo, alam mo yung mga maaaring maging outcome. Example. Ano maganda example? Balak mong mag-apply ng gantong trabaho sa Maynila. Sabi mo, may opening doon. Sabi ni ganto, may opening daw. So sabi na yung spirit guides, teka, check mo muna kung talagang totoong may opening doon. Kalkalin mo, hanapin mo kung legit yung offer bago tayo tumulay. Parang ganyan. So you need to know the truth before stepping forward. Kasi po ang justice card ay action consequences. So kung anong gagawin mo ngayon, syempre may katumbas yan na consequences. So para hindi mo sapitin yung consequences, kailangan bago ka kumilos, iniisip muna. Nag-strategize muna tayo para tama yung gagawin natin. Okay? Napaka-importante niyan. Clarify natin siya. Justice card. Siya nga pala, Libra, this week ay bagong reading to. So, isulat mo naman sa baba kung ano yung gusto mong ma-receive this time. Ano yung mga gusto mong matanggap. For example, I claim ma-receive ko na yung visa ko this week. I claim ma-receive ko na yung loan namin. So, i-comment mo yan sa baba, it will come true. Justice. The Chariot card. Yes, sa pagsulong mo daw sa iyong journey, kung ano man yung inaasikaso mo, trabaho, negosyo, project, papeles, kung ano man yan, kailangan daw talaga tiyakin mo muna, Libra, na tama ang action mo. Huwag pabara-bara, huwag magmamadali.
You need to strategize with the Seven of Swords. Kailangan tiyakin natin, pare-pareho Libra, kung tama ba tong mga hakbang mo. At kung may basehan ka ba, may mapanghahawakan ka ba. Para tong journey mo forward ay hindi maantala, hindi madelay, para dire-diretso siya. Okay? Para rin hindi ka magsayang ng oras, pera, atensyon, at kung ano man. Para hindi ka pabalik-balik, kumbaga. Okay? In the area of what you need to focus on, the Queen of Pentacles. You need to focus on your resources. Kung ano yung mga bagay na meron ka sa paligid mo, yan ang gamitin mo para makapag advance ka sa buhay. Huwag mo laging gawing excuse na, ay wala kasi ako nito, ay wala kasi akong ganyan, sorry, hindi ako makakapunta. Ay ayoko mag-apply nun, ayoko mag-apply doon kasi kailangan daw English, English ang labanan. Tapos kailangan magandang school graduate. Ay ayoko mag-apply, ayoko, ayoko. Sabi ng yung spirit guides, gamitin mo yung kaya mo, kung anong meron ka, para makuha mo yung gusto mo. Okay? You have enough resources in your life. Kailangan mo lang talagang maging madiskarte kung paano mo siya gagamitin sa pag-unlad mo. Okay? Napaka-importante nito. Clarify natin. Queen of Pentacles. So Libra, saan po kayo nanonood ng ating reading today? Comment down below. Saan po kayong parte ng Pilipinas? Ayun, lumabas. Saan po kayong parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating special, special reading? Lover's card, yes. Lover's card, yung mga commitments mo. Yung mga pinapahalagahan mo. Yung sasabihin mo sa sarili mo, okay, ito ang gusto ko, ito ang papanindigan ko, ito ang choice ko, ito ang desisyon ko, anong kailangan kong gawin? Kailangan mong gamitin lahat ng meron ka para matupad yung goal mo na yan. For example, pangarap mong maging artista. So, anong mga bagay na meron ka para magamit mo, para matupad mo at matulay mo tong gusto mong ito? So, you need to see for yourself kung ano ba yung mga diskarteng pwede kong gawin na kayang-kaya ko this time. Parang ganyan. No? Huwag mo laging isipin na kapos ka para hindi mo maabot tong gusto mo. Kasi marami tayong excuses sa buhay eh, na parang, ay, gustong-gusto ko yun pero hindi ko maabot kasi ganito, ganyan, ganyan. Let go of the excuses, let go of the defense mechanism, fight for what you want by using what you have. Okay? Napaka-importante yan sa'yo, Libra. In the area of what you need, you have the Three of Cups. Kailangan mo daw mag-relax-relax this time, <laughs> Libra. Learn to enjoy life with your friends, with your family. Pag meron nagyaya, lumabas, lumabas ka naman. Wag mong buryuhin ang sarili mo sa kakaasikaso tungkol sa pangarap mo.
Kasi alam kong masipag ka. Alam kong gagawin mo yan every single day. Pero sa mga oras na wala kang trabaho, sa mga oras na may free time ka naman, gamitin mo daw yan para mag-relax at magsaya. Okay? Especially with family. Baka mamaya na-realize mo, kailan ba kami huling kumain sa labas ni anak or ng magulang ko? Kailan ba kami huling nag-bonding time? So, kahit sa friends, sa mga kaibigan mo dyan sa area mo, no? Mag-bonding-bonding naman kayo para makagaan sa pakiramdam mo at makawala ka sa bigat ng araw-araw na ginagawa mo. Okay? Three of Cups. The Eight of Swords. Yes, kasi feeling mo nakakulong ka na eh. Parang feeling mo stuck ka or parang naka-tie down ka na parang araw-araw ganito na lang, routine ko araw-araw ganito. So, para hindi mo maramdaman na parang ang liit-liit ng mundo mo, you need to go out and have fun and enjoy bonding time with other people. Para hindi mo laging maramdaman na parang sakal na sakal ka or parang kang robot every single day na gawa lang ng gawa pero parang wala ng buhay, no? You need to really step out and find your life again and be alive, di ba? So kapag nagre-recharge ka, having fun with friends and family, nakakawala ka dun sa mundo mong maliit na akala mo wala nang, alam mo yun, parang feeling mo black and white na, <laughs> parang ganon. But here, ibalik mo yung sigla ng buhay mo para kayanan mo lahat ng bagay pagbalik mo sa work. So every day, maghanap ka ng paraan to recharge, to rest, and have fun. Okay? Ano mo yan? Deserve mo yan. Sa kabila ng mga takot mo, sa kabila ng mga kayod mo. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Queen of Wands. Si Queen of Wands, sinasabi na yung spirit guides na kailangan daw this time positive thinker ka. Okay? Kailangan palaban tayo today. Huwag mo siya nang mag-isip ng nega, lalo't higit kung yung mga negang iniisip mo ay hindi naman talaga magaganap, no? Panahon na to para ipamalas mo yung galing mo daw, yung husay mo. You need to shine. Maging explorer ka naman, maging active ka naman. At huwag ka nang magtago sa kurtina, huwag ka nang magtago sa anino, huwag ka nang matakot humarap sa ibang tao. Parang ganyan. You need to open yourself and be authentically, authentically you. Kasi kung hindi ka naman nagpapanggap, anong dapat mo ikatakot, di ba? Kung hindi ka naman nagpapanggap na ibang tao, bakit ka mahihiya? At lahat naman ng tao sa buong mundo may problema. Lahat naman ng tao sa buong mundo ay may kayurakan or kamalian. So, kumbaga hindi ka naiiba. Kaya wala kang dapat ikatakot at ikahiya. Ngayon, sumugod ka sa mga bagay with confidence, with trust sa'yo, na gagawin mo yung tamang bagay para magdire-diretso yung tagumpay mo this time, okay? At maabot mo na yung goal mo. Queen of Wands, clarify natin to. Queen of Wands being clarified by The Hermit card. Yes. Narinig ko sabi na yung spirit guides, huwag ka naman magkulong lang sa sarili mong mundo. Matuto ka namang mag-have fun at saka maging sociable. Yun ang sinasabi ng spirit guides mo eh. Both cards dito with the Three of Cups and then the Eight of Swords na parang nasanay ka ng isolation, no? Parang trabaho, bahay, trabaho, bahay, trabaho, bahay, tulog. Tapos parang unti-unti na-realize mo, teka, parang burnout na ako ah. Parang gusto ko naman makahinga. So, you need to relax and enjoy the company of other people. Ganon din dito. Lahat sinasarili mo. Lahat ikaw lang mag-isa. Kumikilos ka mag-isa dito on your own. Pero sabi na yung spirit guides, you need to really open yourself and be sociable, no? Pumunta ka naman sa mga gathering kapag inimbitahan ka, bonding time with friends, with family. Learn to enjoy what you have kesa lagi kang nabuburyong sa isang sulok at dinidibdib mo lahat ng meron ka. Okay? Alam ko ayaw mong ipasa sa iba yung mga alalahanin mo, kaya kinikimkim mo sa sarili mo lahat ng issue, lahat ng problema, lahat ng mga kinakatakot mo at mga inaasikaso mo. For a very long time nasanay kang doing things on your own eh. Ganon din pagdating sa mga pasan-pasan. Pero dito, panahon na daw para labas naman tayo, go out naman tayo, i-enjoy naman natin yung meron tayo, okay? Sabi nga nila, maikli ang buhay. So bakit mo uubusin ang oras mo sa pagsosolo lang? You need to have fun and be happy ulit, okay? In the area of your near future, you have the Two of Wands. Two of Wands, antabayanan mo, Libra, after watching this video, 2 days, 2 weeks, or 2 months, nakita ko na meron kang aksyon na gagawin na kakaiba. Parang ito'y unfamiliar sa'yo, pero parang ready-ready ka na na mag-take risk or sumugal sa buhay. Some of you are planning to go to abroad or nakita ko plano mong gumawa ng isang kakaibang diskarte at talagang ready-ready ka na na i-execute yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, have courage. Maging matapang ka this time na kung ano man yung plano mo na medyo kakaiba na hindi mo pa nagagawa before, medyo natatakot ka, panahon na para gamitin mo yung tapang para i-execute yung plano na yan. Kasi narinig ko, wala ka ng ibang way but to take a risk. Because nakita ko na you need growth. Kailangan mo lumago, mag-expand sa buhay. Pero kung wala kang kahandaan at katapangan na humakbang, mauuwi sa wala ang lahat. For example, pangarap mo makarating sa Dubai para mabigyan yung mga anak mo ng magandang future. Pero kung hanggang plano lang to at hindi mo aaksyonan na pumunta sa Dubai, masasayang lahat ng pagkaplano mo. Kumbaga, parang ganun. So, if you're planning to do something, kailangan meron ka rin kahandaan na gawin siya at itulayan siya. Kahit bagong-bago ito or talagang sugal ito sa buhay, ika nga. Pero doon nakasalalay yung growth eh. So ngayon, ang payo sa'yo na yung spirit guides, Libra, huwag mo muna ikwento sa iba. Sarilinin mo muna yung planong yan. And then, planuhin mabuti. Dapat malinaw na malinaw na malinaw sa'yo na gusto mo talaga yan at desidido ka dyan. Okay? Two of Wands. The Three of Cups. Whew, celebration ito. 3-3. Wow, you have 3-3 as your angel number. Telling you, Libra, na meron ka daw namayapang kamag-anak na ikaw ay ginagabayan, sinusuportahan at tinutulungan this time. Na kahit na nasa kabilang buhay na sila ay protektado ka pa rin nila. So mamaya, after watching this video, ipagtirik mo sila ng kandila o kaya ipagdasal mo to give thanks sa mga kamag-anak mong namatay na para sa kanilang gabay at suporta. Okay? Three of Cups, clarifying our Two of Wands. Nakita ko dito may mga taong tutulong sa'yo para maging mas madali itong pagkaplano mo at pagsugal mo sa isang bagay. You will realize the moral support na meron ka. Mga kaibigan, magulang, kapatid, anak na talagang ano man ang gawin mo, ano man tong plano mo, may backer ka, kumbaga, may cheerleader ka sa likod mo, ginagabayan ka at lalakas ang loob mo dahil sa kanila. So congrats po. Nakita ko rin matagumpay itong gagawin mong bagong ito. So whatever you're planning now, na medyo takot ka, pag in-execute mo na yan, tinulay mo na, it will be successful para sa'yo. So congrats, congrats. I-claim mo na to, Libra. I-claim mo na tong success on your plans because it will be yours. Okay? In your challenge, meron po kayong anger. Your expectations are not met, creating frustration. Express it in a healthy way. Release growth and balance. Sabi na yung spirit guides, huwag mo daanin sa galit yung mga bagay kapag hindi siya natutupad agad-agad. No? Kalamayin mo ang iyong emosyon, Libra. Hindi panahon to para sumabog or gamitin mo ang iyong emosyon kada oras, no? Because baka yan pa ang maging dahilan para maantala or masira yung inaasikaso mo. Learn to control your emotions. You also have sacred boundaries. Respecting and honoring your limits sets you free. Assertiveness and self-care. Sabi rito, paalala sa'yo, huwag mong hayaang kinakayan-kayanan ka ng mga tao sa paligid mo. Yung inaapakan ang iyong karapatan or dinidisrespect ka, binabastos-bastos ka, o kaya ginugulangan ka. For example, sa trabaho, lahat na lang ang task nila sa'yo binigay. So, di ba parang unfair yun, mali naman yun. So, you need to impose boundaries. Ganon din pagdating sa pamilya. Kung ikaw ang breadwinner, lahat na lang sila hinuhut-hutan ka lagi ng pera. Sa panahon na para magbigay ka ng limit. At sabihin mo, hoy, hanggang dyan lang. Hindi pwedeng sobra-sobra. Parang ganyan, okay? Kasi respeto mo rin sa sarili mo yan eh.
In your challenge, you have Judgment card. Meron ka daw dapat na ma-realize this time, Libra, pagdating sa mga bagay-bagay. Kailangan mo daw magising sa mga mali mong inaasikaso o mali mong ginagawa. For example, mali pala yung pag-aasikaso mo sa pera, mali pala yung atake mo sa trabaho, mali pala yung, halimbawa, paraan mo kung paano ka nabubuhay everyday, yung routine mo, yung lifestyle mo. Example, imbes na asikasuhin mo yung kama mo sa closet mo, pinagpapaliban mo, kaya parang ang gulo-gulo. So, nakaka-apekto yan sa energy mo. Parang ganyan. So, kung meron mang dapat ayusin, ayusin na. Especially kung ano yung mga marirealize mo this week. For example, na-realize mo, ay, dapat pala mas kausapin ko yung anak ko tungkol sa problema niya para mas malapit kami sa isa't isa. So, kung ano man yung mga marirealize mo, actionan mo. Kasi ginigising ka na yung spirit guides eh. Diba out of nowhere, bigla mo nakita na parang, ay, bakit kaya parang may tampo sa akin yung kapatid ko? Kausapin ko nga. So kung ano yung mga marirealize mo, dapat yan ay hindi ini-ignore. Dapat yan ay ina-actionan agad-agad. Okay? Libra, the Judgment cards being clarified by the Nine of Cups. Wow, Libra, alam mo na, kung lagi po kayo nanonood sa akin, kapag lumalabas si Nine of Cups, ito ay panahon na para mag-wish ka. So ngayon, close your eyes and make a wish because garantiyang-garantiya ni Nine of Cups na ito'y matutupad para sa'yo. Congrats po. So, Nine of Cups clarifying our Judgment card. Sabi rito, kailangan magising ka na sa mga maling paraan mo patungkol sa mga wishes mo. Halimbawa, pangarap mo maging singer, pero ikaw naman, hindi ka naman nag-audition. Kapag may audition sa bayan o sa mall, hindi ka pumupunta. So, kailangan mo na ma-realize na, huy, teka, mali yung ginagawa mo, mali ang mga action mo. So, paano mo aabutin tong pangarap na to kung ikaw mismo mali ang action mo? Parang ganyan. So, if you want your wish to be granted, kailangan kumikilos ka patungo dito. Kumbaga, maging aligned ka daw dapat sa mga wishes mo. Ano ibig sabihin ng alignment? Dapat kumikilos ka rin, nag-e-effort ka rin para salubungin yung paparating na blessing. Kasi kung makikita ni universe, ni God, na wala ka namang ginagawa para matupad yung pangarap, eh bakit niya ibibigay daw sa'yo? Parang ganon. So you need to wake up, gising-gising Libra, and see kung ano yung mga mali mo ginagawa na nagpapalayo sa'yo sa wishes mo. So ngayon, kailangan aksyonan yan, kailangan itama. Okay? Napaka-importante yan sa'yo. In your fortune, you have breaking trail, a breakthrough is at hand. Ooh, meron ka daw problema or inaasikasong mahirap na bagay na malapit ka na daw makalagpas sa hirap na yan. So congrats po.
Another message, valiant courage. Yes, dalawang beses sinabi sa'yo, maging matapang ka this time. Take action with passion. Tapangan mo daw ang sarili mo para aksyonan yung mga dapat aksyonan. Para itama yung dapat itama. Okay? In your fortune, meron po kayong Queen of Cups. Napaka-fortunate mo, Libra. Nakita ko rito parang bonding time talaga to with your loved ones. Punong-puno ng kaligayahan ng puso mo. I don't know why. Maybe makakarinig ka this week ng good news about your journey, about your goal. Kaya parang maghahanap ka talaga ng kakaibang atake kasi sa'yo binigay yung pagkakataon. I'm seeing sobrang saya ng puso mo. Hindi mo akalaing darating tong bagay na to. Narinig ko na matagal mo tong hinintay, pero at some point parang sumuko ka na kasi kakahintay mo parang hindi naman naganap, pero boom. Parang hindi mo akalaing dumating siya. Parang ganyan. So your heart is very, very happy. Nakita ko dito parang you're gonna win something. Whether employee of the week or employee of the month, getting chosen, winning something, talagang panalo ito. And you're pouring your heart para payabungin, palakihin kung ano man yung makukuha mo. So congrats po sa inyo, Libra. I-claim mo to. Winning and overflowing of happiness. Congrats po. Queen of Cups, tumilapon the Knight of Swords. Yes, Knight of Swords, nakita ko rito na yung pagod mo, yung energy mo na gawin yung isang bagay, talagang nakuha mo yung resulta doon. Halimbawa, nilakad mo na nilakad lahat ng papeles, dokumento, interview, lahat ng a-applyan, nilakaran mo, hindi ka na ubusan ng energy, lahat talaga binuhos mo dyan. Boom! Ikaw ang nagwagi, ikaw ang nakakuha. You will receive the good news dahil talagang pinagsipagan mo to at tinupad mo yung kahilingan ng puso mo na gawin yung mga bagay na magpapaligaya sa'yo. At hindi ka huminto. Hindi ka nagpapigil, kumbaga. And you will get the good result. So congrats po. Libra, it will be yours. Claim, claim, claim mo na yan. I-like mo yung video na to para ma-claim mo yung winning moment and happiness moment sa pagtulay sa mga pinaghirapan. Congrats po. In your divine messages, you have the energy is gaining momentum. Yes, bumibilis na, no? Dumadalang na, dumadalas na at saka bumibilis na yung takbo. Kaya talaga naman kung ano yung inaalagaan mo, nina-nurture mo, unti-unti mo na makikita na nabubuo na siya at nagkakaroon na ng magandang resulta. Okay? You also have communication is key. Pag-usapan daw. Kung meron ka mga issue or hindi malinaw, especially with someone, kailangan daw asikasuhin, linawin, huwag takbuhan para once and for all planchado. Okay? In your divine messages, you have the Death card. Meron ka daw mga kailangan tapusin na, Libra. Mga ma-realize mo kailangan na i-end. Maaring yung mga self-limiting thoughts mo, yung mga na-realize mo pero ayaw mo aksyonan, no?
Kailangan putulin talaga yan. Ganon din pagdating sa mga maling aksyon, sa mga maling ginagawa. Kailangan talaga ikaw ay transformative, ika nga. Handa kang mag-transform, handa kang mag-adjust, handa kang maging malleable at magkaroon ng kahandaan na magbago so that magswak ka sa mga bagay na gusto mo. For example, bigyan kita ng example ha. Biglang nagbago yung schedule mo sa trabaho. Kailangan ka doon ng 6 a.m. Example lang, para magets mo lang. So ikaw, babaguhin mo na yung routine mo. Sabi mo, 6 a.m. pala ako kailangan doon. So dapat pala mga 7 pa lang tulog na ako para maaga ako magising. So sakto yung tulog ko, may energy ako, para hindi rin ako ma-traffic, parang ganyan. So kung may nagbabago sa paligid, kailangan mo rin mag-transform para sumwak ka doon. Okay? Clarify natin to. The Death card is being clarified by the Queen of Swords. Yes, you need to be decisive. Kailangan talaga palaban ka dito. Pag kailangan, kailangan. Pag kailangan aksyonan, gagawin mo. Pag kailangan sagutin, sasagutin mo. Pag kailangan baguhin, nandun ka rin para ihanda ang sarili. No? Panahon to para maging seryoso sa mga bagay, lalo't higit kung malinaw na sa isip mo kung gaano kahalaga itong mga pagbabagong ito. Kung gaano kahalaga yung effort mo dito. Pag na-realize mo kung gaano kahalaga yan, wala kang choice kundi gawin talaga. And handa kang gawin yon. Handa kang itulay yon. So, importante ngayon, Libra, maintindihan mo kung para saan yung transformation, para saan yung pagputol sa mga maling bagay, para mag-make sense siya sa buhay mo, para ma-realize mo na, ay, kasi nga ganito kailangan eh, kasi nga ganito kahalaga siya. So, magkakaroon siya ng meaning para sa'yo, masisipagan ka na gawin ito. Parang ganon, okay? Ang outcome mo yan, but first bigyan muna kita ng fortune cards. You have bread, period of prosperity and abundance. Wow! Panahon daw talaga to ng paglago pagdating sa mga importante, pagdating sa resources mo. So, congrats po. I-claim mo na yan sa baba. Another message, you have whale, great worry over nothing. Yes, sabi ko nga sa inyo, nag-worry ka tungkol sa mga bagay na hindi naman talaga dapat ikaw worry. Nakakulong ka lang kasi sa maliit mong mundo, maliit mong isip, kaya lagi ka na problema. So panahon na para lumaya ka dyan, mag-enjoy ka naman, para makalimutan mo yung mga worries mo na hindi naman talaga mangyayari. Okay? Now, the message of December. Oh, Libra. Meron po ba kayong special occasion sa December? Halimbawa, birthday ni kapatid, anniversary mo, o anniversary sa school. Kung meron, ibig sabihin, ito pong reading na to ay para sa inyo. Pero kung wala naman, may milestone daw po kayo sa December. Congrats po. You also have Ram, a stubborn, aggressive person. Meron daw sa buhay mo na medyo agresibo, matigas ang ulo. Naku, konyatan mo yan. <laughs> O kaya palagpasin mo na lang para hindi ka maapektuhan. So, Libra, ang outcome mo for December 1 to 7, you have the Hermit card. Ooh, dalawang beses lumabas si Hermit card. And here, narinig ko, darating din sa'yo ang mga kasagutan.
Tungkol sa mga bagay na gusto mong asikasuhin, tungkol sa mga bagay na gusto mong baguhin yung atake para magkaroon ka ng bagong outcome. So, if you are having this confusion or pag-iisip ng sobra-sobra, sabi mo, paano ba to, paano ba to, paano ba to, anong dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala, darating sa'yo ang sagot and you will shine. Kailangan ipamalas mo yung galing mo, ipamalas mo yung kakayanan mo para makita mo yung tamang landas sa tamang paraan. Hindi to ang panahon para umiwas at para, alam mo yun, yung para huwag isiping mabuti. Now is the right time para damhin mo sa puso mo kung ano ba yung dapat na sagot. Kasi you will realize, magigets mo to this week, kung ano yung tamang gagawin, tamang hakbang sa kinakaharap mo. Okay? The answers will come. So don't worry. Huwag ka na mag-alala. Darating sa iyo ang kasagutan sa lahat ng yan. Hermit card. The Three of Swords. Ooh. Sabi na yung spirit guides, huwag mo laging isipin yung nakaraan. Okay? Maghilom ka na sa nakaraan. Kaya ka daw hindi makapag-isip ng tamang sagot, kaya parang nahaharangan, it's because naapektuhan ka pa sa past mistake, past trauma, past heartbreak, past rejection. Kaya parang nahihirapan ka mag-try. Sabi mo, hala, baka mangyari ulit, baka mangyari ulit. Sabi na yung spirit guides, no. Kalimutan mo tong past na to. Learn to see the light at the end of a tunnel. Paliwanagin mo ang isip mo para makita mo yung tamang sagot. Huwag ka nang matakot at huwag mong isipin na yung nangyari dati ay mangyayari ulit because it's not. Okay? Move on so that you will know the right path for you. So Libra, ito po ang inyong December 1 to 7. Sana po ay nakaresonate ka. Comment down below. Babasahin ko po yan. Thank you again for watching hanggang dulo, Libra. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.